Ito yung talong na adobo sa gata na may tambakol at napakasarap at nagmamanti-mantika sa sobrang sarap. Madalas dito ako nagpapakayod ng nyog dahil pinong-pino kumayod si nanay ng nyog at malinis pati dahil ang kinayuran niya ay hindi kasama ang bao. Puting-puti ang nyog na kanyang kinakayod lagi sa tuwing magpapakayod ako dito. At syempre nilagyan ko ng talong at ito nga ay kumukulo na. At ito yung tambakol na aking binili. Press na press, napakataba. Syempre isinama ko yung atay at binaba ko na rin yung ulo dahil favorite ko talaga ang ulo sa lahat. At syempre may tinda rin siyang mga manggang kalabaw na sobrang tatamis. At ito nga yung iba pa, may saging siya ditong tinda, may nyog, kamuting kahoy, at may kamuting bagin, at siyempre may singkamas. Ayan yung mga tinda niya. Ayan oh, kamuting kahoy po yan. Dito ako madalas bumili. Siyempre matatamis siya mga kamuting yan. May mais. Ayan, kumpleto siya dito. May saging na lakatan. Yan, may latundan. At syempre hanggang sa may loob. Ayan. May tinda-tinda si nanay dito habang nagkakayod siya. Kaya dito na kayo bumili sa Puting Tulay.